Tangina, sa totoo lang, napakaswerte mo kapag nakakuha ka ng babaeng susuportahan at tutulungan kang tuparin lahat ng mga pangarap mo. Oo, tol. Yung babaeng kahit napakarami mong katarantaduhan sa katawan mo, naandyan pa rin sa'yo. Kahit ilang beses mo na siyang ginawan ng pagkakamali, tinatanggap ka pa rin ng paulit-ulit. Kung gaano kaswerte ng mga lalaki sa mga ganong klaseng babae, ganun kamalas yung mga babae sa mga gantong klaseng lalaki. Sa totoo lang. 'Di ba? Na ikaw, madam, paulit-ulit mong pinapatawad, mahal mo kasi. Sinuportahan mo siya nung walang-wala pa siya. Tinulungan mo siyang tumayo. Tinulungan mo siyang tuparin yung mga pangarap niya. Pero nung natupad niya na yung mga pangarap niya, hindi ka pala kasama dun. Exit ka na sa buhay niya. Entry na siya sa panibagong chapter ng buhay niya. Bad trip, mga madam, no? Pero wag niyong isipin sana na lahat ng lalaki ganun. Opo, hindi po lahat ng lalaki ganun. Mahal na mahal ka ng lalaki kapag ikaw yung tipo ng babae na kahit grabe ka tuyuin, hindi ka niya sasabayan. Bagkus kukulitin ka pa, aasarin ka pa lalo. Pero yung pang-aasar na yun may kasamang pagmamahal. Yung lalaking ikaw na yung top priority niya. Oo, narinig niyong mabuti. Ikaw na yung priority niya. Pamilya niyong dalawa. Hindi kaibigan, hindi tropa, kundi ikaw lang. Na hindi mo na siya kailangan sunduin sa inuman para lang pauwiin. Kusa siyang uuwi kasi alam niyang may nag-aantay sa kanyang mag-ina. Na hindi niya na kailangan magpaalam sa iyo ng katakot-takot kasi kampante ka na magiging okay lang siya. Hindi siya mambababae porket wala siya sa paningin mo. Oo, kapag nakahanap ka na ng ganong lalaki, nasa tamang lalaki ka na. At oo, kapag nakahanap ka na ng ganong babae, please lang tol, wag mo nang pakawalan pa. Bibihira sa panahon ngayon yung mga babaeng susuportahan ka kahit walang-wala ka pa. Lalo na sa generation ngayon, nako! Ang mga babae daw kasi ngayon mulat na. Yung ibang mga babae daw kasi ngayon mulat na. Kaya ang gusto ng mga babae ngayon, kailangan meron ka na kagad. Oo, may mga babaeng ganun. Na ang gusto ng ilang mga babae ngayon, eh establish ka na. Oo, wala namang masama doon. Wala namang masama kung magkaroon ng standards yung babae ng ganong kataas na halos hindi mo na maakyat. Pero yung mga babae na yon na may ganong standards, baka pwede ko kayong tanungin. Kayo din ba yung mga babae na tinutukoy ko nung umpisa ng video na to? Na naandyan pa rin sa tabi ng lalaki kahit dapang-dapa na siya? O ikaw din yung tipo ng babae na kapag meron, okay, nandyan ka, pero pag wala na siya, maghahanap ka na ng iba? Napakaswerte ng mga lalaki nakahanap ng ganong klaseng babae. At ikaw ba tong tinutukoy ko? Ikaw ba tong babae na to? Kung oo, mag-comment ka naman dito. Mag-comment nga lahat ng babae dito na hindi tumitingin sa laman ng bulsa ng lalaki. Mag-comment nga dito yung mga babaeng nasaktan na wala naman silang ginawang mali. Na sa umpisa pa lang sinamahan na nila yung lalaki na tuparin niya yung mga pangarap niya. Kaso ang ending, nung natupad na yon, iniwan na sila. Comment nga kayo dito. Kayo ba tong babaeng tinutukoy ko? Ipakita nyo sa mga lalaking to na hindi lahat ng babae materialistic. At kayo mga tol, ipakita nyo sa mga babaeng to na marami pa ring matitinong lalaki sa mundong to.